Guys, good afternoon. Today is Monday. Kakatapos lang ni Mario sa work at nandito kami ngayon sa fishingan. It's past 4 p.m. Kasi nga, fishing is life, di ba? Oh, so, manghuhuli siya ngayon uli ng mga salmon. And see kung may mahuhuli siya. Guys, nandito na kami ngayon sa location kung saan magfe-fishing si Mario. So, ito siya. So, ayan, tatawid kami ngayon dito. So, ayan, guys. Ayan, tatawiran namin. So, anyways, magko-concentrate muna ako sa paglakad kasi ayokong maano, matapon yung cellphone ko sa tubig. Delikado. Guys, ito na, nakaupo na ako. Si Mario nandun na siya. Ayan na siya. May fishing na siya. Ayan na. So, hopefully, makahuli siya. Wala, sana makahuli. May nahuli na agad.
Music at like the local, every year there's a small town gathering. Everywhere I go, I know, I mean, most of these people are probably from Vancouver and stuff. So yeah, like I live just not far from here. So I play guitar and sing.
May nahuli na siya agad. Ito na yung first itcha niya. Nakahuli agad. My gosh. Ay, i-release niya. Kasi hindi pwede. Yup. Snag. I-release niya. Yeah, nirelease niya, guys. Snag kasi. Meron ata siya nahuli uli. Tahimik ako dito kasi tahimik yung mga ibang tao dito. Oo. Ay, pink. Pink, pink. Oo, lumalaban. Saan ba nakuha? Hindi ko makita kung sa bibig niya nakuha. Ay, sa bibig niya nakuha. Shoot, nabali ata yung ano niya.
Hindi ko alam guys kung ano nangyari. Sana pinakawala niya or nakawala, pero may nabali. Ay, shoot, nabali. Okay guys, see you later ulit. Guys, oh. Nasira yung rod niya. Nag-snap. Yung asawa ko ha, na-snap na yung fishing rod niya. Nagfi-fishing pa rin. So, titingnan namin sa Fred's kung mapapalitan nila or hindi. Pero wala na kasi sa akin yung resibo tsaka 2 taon na rin. So, malabo. But we'll see. Worst comes to worst, bibili ng bagong fishing rod si Mario. But it's okay. Para lang naman sa kanya and he will have fun. So, we'll see. May nahuli si Mario kahit ganyan yung rod niya. Sana hindi uli mapigtas. Kasi kanina sayang, nasa bibig yung ano, ang laki-laki pa naman ng pink. Ay, snag na naman. Snag na naman. So, pakakawala ni Mario. Oh well, sa susunod na lang uli. So, hindi si Mario nakahuli. Natanggal siya dun sa line. Oh. Natanggal siya. Pero nakuha na niya ata. Nakahuli yung mag-asawang Pilipino. Oh. Oh, nakuha na niya. Na pink. Woo! Ay, baka sa buntot nahuli. Anyways, guys. Tsaka na tayo mag-video kapag si Mario yung nakahuli. Nahuli asawa ko! Doon sa kanyang ano, fishing rod, may nahuli siya. Sana sa ano, sa bibig. Yung ano niya, yung huli niya. Para may maiuwi kami. Sa bibig ata. Oo, sa bibig. Oh, sa bibig na. Pink, pink, pink. Alam mo bakit walang pink? Kasi kuba. Oo, sa bibig. Ay, thank you, Lord. At may nahuli siya.
So guys, nailand na niya yung isda pero hindi ko talaga kaya i-video yung pagpatay niya sa isda.
Hmm.
So, next part sa totoo lang, sunod-sunod yung pagkakahuli ni Mario.
Tayo.
Hindi ko lang binivideo kasi syempre mas gusto kong manood eh. Oh. So, sabi niya daw pink nung sumisigaw siya kanina. So, tingnan natin. Tsaka kasi yung iba niya nahuhuli snag. So, kailangan niya pakawalan. So, okay lang na hindi ko na na-video. Oh, ayan o, snag na naman. Snag ba? Oh. Yeah, snag nga. Pakakawalan na niya. Oh, yeah, pinakawalan niya kasi snag. Oh. Guys, sa totoo lang, malingat lang ako saglit. Saglit lang ha. Nakakahuli agad si Mario. Pag pinapanood ko, medyo natatagalan. Pero nalingat lang ako saglit. Ayan, may huli na naman siya. So, we'll see kung pakakawalan niya uli or ikikip na niya. Ano ba yan? <laughs> Nandun pala siya. Iba yung kinukunan ko. Ah, snag. So, pakakawalan niya yan. Snag, guys. Oh, pinakawalan niya uli. Next. So, ang dami niya na nahuhuli. Pero, yun nga, pinapakawalan niya kasi nga snag. Eh, bawal dito yung snag sa Canada. Kailangan mo kunin mo sa bibig para makip mo, tapos mailand mo. Guys, after siguro 15-20 minutes, ito, nakahuli na uli si Mario. Kung gaya nga nasabi ko, hindi ko binivideo lahat. So, yeah, nakalimutan ko na sasabihin ko. Nakaharang si Kuya. Pero okay lang. Ayan, siguro kukunin na ni Mario kasi, ano eh, nilaland na niya eh. Pink, pink, pink. Yep, pink nga. Ang laki ng kuba. Pink. So anyways guys, bye-bye kasi ayoko pinapakita yung pagpatay. So ayan guys, natapos na, napatay na niya. So pakita ko na. So yeah, pink siya.
Ayun. Ilalagay na niya doon sa kanyang lugar. Ayun, guys. Guys, ang usapan 2 oras lang. <laughs> 6 o'clock na. <laughs> Biglang nabali yung usapan. Nag-enjoy kasi. Pero okay lang. Hayaan ko siya. May pasok pa yan bukas. Buti na lang meron ng may luto sa bahay. Pero magluluto pa uli kami pagdating kasi. So, ayun. And, yeah. Panonoodin ko lang ulit siya mag-fishing. Nakadalawang salmon na kami. Pink. Kahit, sira yung kanyang <laughs> rod. So, gamitin niya siguro bukas yung luma. So, mag-fishing yan uli bukas. So, ito na naman guys. Siguro after, wait lang, anong oras na ba? After, ay, nakawala. 10 minutes. Nakahuli. Pero nakawala. Susunod ulit. Ito na si Mario. Uuwi na kami. Uwi na kami guys. Yun. Tingnan natin kung mapapapost ko siya kasama yung mga isda niya at saka yung sira <laughs> niyang rod. Na guys, oh, ito yung dalawa niya nahuli sa nasira niyang Naputol niyang ano, pole.
Putol.
So, ayan guys. Oh, tapos na kami at kami uuwi na. Kaya ayan.
Oh.
Love ko, tingin ka nga uli. Pag ganun naman. Yan. O di, yan ang ano. Oh, ganda, di ba?
Mm.
Okay guys, see you.
Yeah.